Ha? Oh. Pagkatapos hanggang ba naman dito sa pinaka-main core, dugo, lamang, wala pa rin. Wala pa rin patunay. Ngayon, ito na naman sinabi niya, binasa niya yung Leviticus chapter 16. Wala naman nakalagay doon eh. Intentional sin, Ronald. Ikaw lang nagsasabi, lahat ng kasalanan kasama ron. Sabi mo, iurong ko. Inurong ko nga eh. Ikaw isa lang inurong. Ako inurong ko eh. Oh. Sa Leviticus chapter 4, yung kasalanan hindi sinasadya, inuutosan ng Diyos, mag-alay. Mag-alay. Ngayon, may pagpapatawad bang nagaganap? Itong gibain mo, Ronald eh. Sabi mo, walang kapatawaran pag walang dugo eh. Eh, bakit ganito sinasabi sa isang talata ng yung talata patungkol kay David? Tingnan nyo ha. Sabi ni David, at sinabi ni David kay Nathan, ako'y nagkasala laban sa Panginoon. At sinabi ni Nathan kay David, inalis din ng Panginoon ang iyong kasalanan, hindi ka mamamatay. Bakit, Ronald, si David pinatawad? Walang pag-aalay. Pinatawad siya ng Diyos. Inalis ng Panginoon ang iyong kasalanan. May pag-aalay ba? Wala. May pagkatay ba ng toro? Wala. Ibig sabihin, nagpapatawad ang Diyos kahit walang dugo. Eh ikaw, dapat patunayan mo sa amin, dugo lang ang dahilan para magpatawad ang Diyos sa tao. Ngayon, sabi mo sa Hebrew, hindi ko sinasabi sa Hebreo, mali siya dahil hindi kilala author. Hindi ganon. Talagang mali ang nakasulat sa Hebreo 9:22. Kasi ang sabi sa Hebreo, wala daw kasalanan nililinis maliban sa dugo. Kung walang pagkabubo ng dugo, ay walang kapatawaran. Sabi ng sumulat ng Hebreo, pero hindi sinabi ng Diyos, hindi sinabi ni Kristo, hindi sinabi ng 12 alagad ni Kristo, para paniwalaan naming mga Muslim. Ha? Huwag kayong papayag na sasabihin ni Ronald, may kaligtasan sa dugo, may pagpapatawad sa dugo na walang salitang lamang. Kasi yun ang kanyang tinitindigan eh. Ha? Kayo ba nakukumbinsi dugo lang ang dahilan? Hindi niya sinasagot yung tanong kanina. Anong tinutubos, Ronald? Kasalanan ginawa ko noon? Kasalanan ginagawa ko ngayon? O kasalanan magagawa ko pa sa future? Ha? Eh sabi ng Bible niya eh, kapag paulit-ulit ka nagkakasala, paulit-ulit mong pinapako si Kristo, inilalagay mo sa hayag na kahihiyan. Ikaw din si Kristo, mapupwisit ka eh. Ha?
Di ba? Huwag mo sabihin sa akin, Ronald, ha? Halimbawa, tinanggap mo na si Kristo ngayon. Kahit si Ellen G. White, hindi naniniwala dyan. Safe na kayo? Hindi po. Meron po silang investigative judgment. Tandaan po ninyo. Hindi kasi ng topic eh. Sa mga Sabadista, kahit tanggapin mong dugo ni Kristo, hindi pa rin maliligtas o hindi pa rin pwedeng magsabing ligtas na ako. Gagawa ka pa rin ng kabutihan. Gagawa ka pa rin ng kailangan sundin mo utos. Kailangan magsabat ka pa rin. O hindi pa rin dugo. Hindi exclusive sa dugo. Hindi ka Baptist, Ronald. Tandaan mo yan. Baptist ang nagtuturo ng ganon. Ha? Sabadista ka. May investigative judgment kayo. Na hanggang ngayon, isusulat pa lang yung mga tao. Ha? Yung magiging dapat pagdating ng araw. Anyway. So, ewan ko kung kayo ay nakukumbinsi. Yung 17:11, Ronald. Sa Quran muna. Sa Quran, bago makalimutan. Yung ransom na tinutukoy doon, ikaw naman pinipilipit mo yung talata. Walang sinabi doon, yung ransom pantubos sa kasalanan. Ang sinabi sa Surah Saffat, yung kakatayin na ni Abraham si Ismael, pinigil ni Allah eh. Bakit? Kasi ayaw niya na magkatay ka ng tao, patayin mo, mag-alay ka ng dugo. Oh, asan ang ransom? Asan ang pagtutubos ng kasalanan doon? Walang kinalaman ng pagtutubos ng kasalanan doon. Bakit mo nililikot ang talata? Ha? Pagkatapos sabihin mo, sundin mo ang Torah. Hindi naman yan ang Torah eh. Hindi namin pinapanood kasi hindi ko alam kung alam mo. Sa Quran, ang Torah at saka Injil ito. Anzal at Torah wal Injil. Anzal! Ano yung anzal? Binaba. Galing sa itaas. Ibinaba ni Allah kay Musa, kay Isa, kay Jesus. Ibinaba. Hindi sinulat ng kung sino-sinong author. Pambira naman, no? Papasunurin mo kami dyan. Eh kayo nga nagkakagulo kung anong version dyan. Yung Torah, yung Injil, Anzal, ibinaba ni Allah, direkta kay Jesus Christ. Hindi sinulat ng kung sino-sinong author na hindi mo maintindihan kung sino. Unknown author. Tapos inimbento pa. Ah, naku, may patunay ako dyan. Hindi lang Bible ang ating paksa ngayon. Ngayon, yung 70, pakita mo mga kapatid. Pakita mo pa nga, yung sa bandang unahan, ha? Sa unahan, ha? Yung 17, chapter 17. Ayan, no? Yung pagpapatawad na walang dugo, walang alay, ayan, mga talata sa Biblia. Yung chapter 17, verse 11, hindi naman nakalagay doon talaga. Dugo lamang eh. Sinasabi niya definite article eh. Eh, paano, Ronald, may counterfeit na, may ka-counter nga eh. If you're going to counter, baba mo konti.
Sige pa, compare, compare. Ha? Ayan, baba pa, baba pa kapatid, baba pa. O, ayan mga ano. Okay? O. Ayan ha, sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo at aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa. Sabi ni Ronald, eh okay na. Sabi, dugo na lang yan. O iba, convince, dugo lang. Eh may counter yun eh. Ano, kapatid? Ha? Yung counterpart niya. Compare sa Exodo chapter 30 verse 15. Ganun din ang ginamit, Ronald eh. Yung pera, yung charity, ano? Ipangtubos sa inyong mga kaluluwa. Pareho din ang decree. Dugo? Pwede. Pera? Pwede. Bato-bato? Pwede. Harina? Pwede. Hindi dugo lang. Eh, napakabobo na lang talaga maniniwala na makukumbinsi mo, dugo lang. Ha? Ngayon, bakit ba sinugo si Kristo ayon sa Biblia? Sinugo ba siya? Nandito ako, sinabi niya ba? Para, ha? Dugo, pang-alay ko sa inyo, maligtas kayo. Hindi naman ganun eh. Chapter 4 ng Lucas. Sinugo ko! Bakit? Sa ganitong layunin, pangangaral ng Ebanghelyo ng kaharian ng Diyos, sa ganitong layunin, isinugo ako. Bakit siya sinugo? Upang ipangaral ang Ebanghelyo ng kaharian ng Diyos. Hindi sinabi ni Kristo, dugo lamang ang dahilan. Sinabi ba ni Kristo, pakinggan niyo Israel, gusto ng Diyos dugo. Pag walang dugo, hindi kayo patatawarin. Ha? Sinabi ba ng Jesus yan? Wala. Sinabi ba ng Diyos? Masama ba kung sa Diyos namin marinig? Oh. Share mo sa amin. Ha? Sabi niya, nangusap ang Diyos sa Bible. Sinabi ba ng Diyos, pag walang dugo, hindi ko kayo patatawarin. Hindi pag-ibig to eh. Bakit? Kung talagang mahal ng Diyos ang tao, bakit hindi na lang siya bumaba? Pinatay niya pa yung inosente niya anak. Okay, time na, sorry. 5 minutes ba? Oh, sorry. Di ba? Sabi niya, Ronald, to whom was the ransom paid? Kanino ba talaga binayad ng ransom? Ha? Kanino ba talaga binayad ng ransom? Di ba? Tingnan mo, kung mahal ng Diyos ang tao, bakit hindi na lang niya patawarin ang tao? Lalo na kung lumalapit sa kanya, sincere, Diyos ko, patawarin mo. Ah, sabi ng Diyos, hindi! Gusto ko dugo! Ano yung dugo? Yung dugo ng anak ko!
Parang ganito, pag may kasalanan kayo sa akin, humihingi ka ng tawad, patay mo muna yung anak ko. Di ba? Hindi, di ba? Justice ba yun? Justice ba yun? Asan ang justice ng Diyos yun? Pinatay niya yung inosente. Walang kinalaman sa kasalanan. Di ba? Pinatay niya. Asan ang justice doon? Diba? Kanino tinubos? Sino ba nangangay? Pag sa Diyos, kung ang Diyos ang nanghihingi ng ransom, napakalupit ng Diyos. Bakit gusto niya ng ransom? Alam mo yung ransom? Kinidnap ka, paparansom ka. Bakit gusto niya? Sabik na sabik sa dugo. Pag walang dugo, hindi magpapatawad. Mag-isip-isip nga kayo. Sa ransom theory, tinubos ni Kristo ang kasalanan ng tao kay Satanas. Gusto ko sagutin niya yan eh. Kanino tinubos ang kasalanan? At ngayon, Ronald, paano pag tinubos mo na, halimbawa, tinanggap mo ng dugo ni Kristo, paano pag nagkasala ka, Ronald? Halimbawa, bukas, ewan ko lang, baka may nangyari na noon. Bukas, tumingin ka sa babae na may pagnanasa. Kasalanan yun, hindi? Oh. Paano ngayon? Anong mangyayari? Ha? Ano tinubos sa'yo? Nako, ito na. Pupunta na tayo sa mga writings ni Ellen G. White. Ha? Oh. Hindi lang yan ang topic eh. Kaya lang Sabadista po ito eh. Yung mga sinasabi niya, eh, pwede nating talakayin ayon sa mga sinabi ni Ellen G. White. Okay? Yan ang problema, kapatid, sa pagtutubos eh. Kaya lang, hindi po aral ni Kristo yan. Hindi po aral ng Diyos yan. Hindi mo napapatunayan, Ronald, matatalino mga tao rito, na tanging dugo, pantubos na dugo lamang ang paraan upang tayo'y maligtas. Sapagkat hindi sinabi ni Jesus Christ po yan. Tama, hindi? O, yan ang dinidemand ko sa'yo. Basahan mo kami. Ito, bawal ang challenge sa atin. Ha? Bawal ang ano. Pero hindi kita china-challenge. Mga kapatid ko Muslimo, pag halimbawa, hindi man tayo nabasahan niya, hindi nabasa, hindi siya talo, walang panalo. Ha? Pero ako, lambing ko sa kanya. Pag may nabasa ka sa Biblia, sinabi ng Diyos, dugo lamang, walang iba, uuwi na ako. Ayoko na.
Pero, pag hindi mo nabasa sa Biblia na sinabi ng Diyos, ganito Ronald ha, sinabi ng Diyos, dugo lamang. Pag walang dugo, hindi ko kayo patatawarin, hindi kayo maliligtas. Bakit sa Diyos? Eh, siyempre, dapat sa Diyos manggaling ang utos eh. Main core yan eh. Pinaka-engine ng pananampalataya nyo. Eh kung wala palang sinabi ang Diyos, eh bakit ako maniniwala? Di ba? Mali ang sumulat ng Hebreo 9:22. Nagkakamali siya maliban sa pagkabubo ng dugo, walang kapatawaran. Mali ka! Sumulat ng Hebreo, kung si Priscilla ka man. Sabi ng ibang scholar, si Priscilla, babae sumulat. Ha? Maliban daw sa dugo, walang kapatawaran. Mali! Nagpapatawad ang Diyos. Noon pa, nagpapatawad. Kanina binasa ko eh. Wala siyang makibo dito sa binasa natin eh. Kung ang aking bayan, sabi ng Diyos, tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan, magpakumbaba at dumalangin, hanapin ang aking mukha, talikuran ang kanilang masamang mga lakad, aking nang didinggin sa langit, at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Tamo, ipapatawad ko ang kanilang kasalanan. Nagpapatawad ba o hindi? Papatawad. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maraming salamat.